Magandang araw mga kabugis. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon ay itong bougainvillea na ano, itong mahara na red na napakagandang bulaklak. Ayan na. Namumulaklak na siya, nag-umpisa na siyang mamulaklak. Marami na. Kasi dati siyang walang bulaklak. Ngayon, ang ginawa ko, at inisip ko yung dati na ginagawa ng mga magulang ko na kung paano pinapabulaklak yung mga bougainvillea. Kasi dati naman, yung nanay ko dati, may bougainvillea rin sa bahay. Eh, ganun ang ginagawa niya. Kaya sinubukan ko din na gawin dito. Effective naman. Makita ninyo. Malinis ang puno. Ayan. Namumulaklak na siya. Pero yan eh, sa loob pa lang ng 2 weeks yan. Siguro pagka inabot ng 20 days, 30 days, maaaring full bloom na rin. Kasi ngayon pala siya nag-uumpisa. Mga ganitong bulaklak. Ang ganda ng bulaklak pa. Ganito lang ginawa ko dyan, panoorin ninyo. Pabubulaklakin natin to gamit yung sinaunang diskarte ng mga magulang natin. Ganito lang gagawin natin. Number 1, lilinisan natin itong puno. Ito mga dahil lang. Ayaw mamulaklak eh. Tanggalin natin itong mga sanga dito sa puno. Lilinisan lang natin. At mamaya pag nalinisan natin, lalagyan natin ng wiwi. Ito hindi ko wiwi ito, wiwi ito ng apo ko. Pinawiwi ko siya, bata pa lang. Baka hindi pwede sa akin, <laughs> masyadong matanda na ako eh. <laughs> Ito, wiwi ng apo ko to. Susubukan natin dito. Ayan lang, lilinisan ko muna. Baka yung wiwi na matanda eh, hindi na pwede. Eh, nagme-maintenance na ako eh. <laughs> Baka masama. Linisan ko lang. Pakita ko sa inyo. Ito, titira na natin ito isang sanga na ito kasi kulang naman. Dito na. Bali, tatlong sanga itutuloy natin. Tanggalin natin itong mga tinik-tinik sa baba.
O ayan, malinis na. Ngayon gagamitin na natin yung wiwi ng apo ko ha. Wiwi ng apo ko ito. Grade 3. Grade 3 yung apo ko. Kaya siguro hindi pa masyadong ano ito, alseng. <laughs> Ngayon, siyempre hindi na po pwede na puro yan. Baka masama naman. Halo natin ng tubig. Ito ginagawa ng nanay ko dati eh, yung arinola eh, ano eh. Pinupuno niya ng tubig na ganyan. Ay, di bali mahipo ko na ito eh. <laughs> Ihi naman ng apo ko to. Didilig lang natin ng ganyan. Ganyan. Dinilig ko lang. Ganyan lang ginagawa niya dati eh. Dinilig lang. Pero madalas niyang gawin. Ang ginagawa niya ng ano, 3 times a week. Kung minsan 2 times, kung minsan 3 times. Pag siguro sinisipag, 3 times. Pero kung minsan 2 times lang. Kaya ganun lang. Mamumulaklak na yan. Tingnan natin kung mamumulaklak. Eh, ano eh, walang kabula-bulaklak eh. Oh. Pero ito yung mga sinauna na bougainvillea. Hindi ito yung mga rare variety. Ito yung dati na mga bougainvillea ng yung matatandang sinauna natin. Yung mga nauna. O, ganun lang, hintayin na lang natin. Yan, ang ginawa ko dito. Ayan, namulaklak naman. Ito kasi yung mga variety na to, ito yung mga dati sa atin, noon pa meron na. Ito yung tinatawag nila ng mga common na dito sa atin. Pero sa mga ibang bansa, siyempre wala naman sila ng ganito na mga variety. Meron man sila, eh madalang lang. Kasi ito yung mga nauna nga sa atin, marami yan yung mga klase, mga red, yellow na rin, kompleto rin ng mga kulay. Dati pa yon. Pero wala pa yung mga sinasabi natin na mga rare variety ngayon. Talagang medyo magaganda yung mga iba, hindi masyadong tumataas, namumulaklak na. Pero yung mga dati, yung dati ang tawag namin na Sleeping Beauty, yun yung mga kunya yun, talong, yung mga hindi bumubuka. Ito naman yung mga tawag dito dati, 36 petals ang tawag dito. Siyempre may edad na rin ako eh. Eh, yun ang tawag dito dati. Kasi nung bago-bago ako mag-garden, 30 years na ako may garden, halos mahigit pa. Meron na rin kami nito. Yun ang tawag namin dito, 36 petals. Pero ang pangalan pala nito talaga, Mahara. Maraming mga klase ito na mga Mahara. May white, may yellow, may pink, may red. Ganun nga ginawa ko. Mahalaga talaga kung ano, malilinisan natin yung puno.
Nilinisan natin yung puno na ganyan. Isa na siguro yun, kaya ito namulaklak agad. Pagkaraan, nilagyan ko nga ng ihi nung anak ko. Apo. Apo ko yun. Kasi yung mga anak ko malalaki na eh. Yung apo ko yun. Nilalagyan-lagyan namin paminsan-minsan na dalawang beses. Pwede na yung lagyan. Ginagawa ng nanay ko dati kasi ano, 3 times, 2 times ginagawa niya yun na lagyan. Pero hindi yung puro yung hahaluan mo ng tubig. Yung mga, kunyari, 1/4 liter na ihi, gagawin mo na 1 liter na para nun eh, 1/4 yung ihi, tatlong ano, basta mapuno na yon. Hindi ko na alam kwentahin yun. 3/4 o 1/4, basta. Ganun na nga. Ayan, namulaklak naman, di ba? Hindi natin alam kung doon ang galing o kaya doon sa pagkakalinis o kaya talagang mamumulaklak na. Pero nakita nyo, sobrang lusog. Ang ganda ng bulaklak. Ayan o. Pwede rin yung gawin yun kasi yun eh, alam mo yung mga matatanda, sinauna yun, alam nila yun. Siyempre yung mga, balikan natin yung mga nakaraan nila, yun ang ginagawa nila. Pwede na natin i-apply sa kasalukuyan ngayon. Hindi mawawala sa atin yun. Huwag natin babaliwalain yung mga nakasanayan na nila. Ganun tayo dito sa Mallari's Garden. Pinapahalagahan natin yung mga nakaraan. Yung mga ginagawa ng mga magulang natin, yung mga pag-aalaga ng mga halaman, ganun din. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye!